Okay, so mao pud to guys. Another check-up. Yes. Atong Tuesday man gud guys, wala na dayon akong check-up kay wala diay clinic na pud ang akong doktor. Wala lang mi na-inform sa secretary. So karon nagpa-schedule man ko nga karon ko magpa-check up na pud. Actually kuan raman guys, kaning need na ako matagaan og kuan medication sa akong doctor about sa result atong akong colonoscopy nga I'm so thankful nga dili nga negative ang result. So nalay inflammation, mao nga sige ko og kuan LBM. Siya, guys. Oh my God, doggy. So mao to. So need na ko ma-meet akong doctor. Actually wala naman ko nag LBM guys. <laughs> Ang karon na pod kay pag dali na pod ko mag constipation. Wala ko kasabot ngano. So need na to mag meet akong doctor pero matagaan ko og medication. Yeah. It's going ta karon sa Butuan Doctors Hospital. Kay atong Tuesday sa lahi man pud tong hospital si doctor. Lahi pud ang schedule. Actually naa pud unta siya unya hapon, pero wala na pud siya unya hapon. I don't know, maybe naay problem nga giasikaso akong doktor kay since atong Monday wala gid siya clinic. Yeah. Pagka Tuesday wala pud siya clinic sa Ace. So going to kuan ta guys. Butuan Doctors Hospital. Mas maayo gyud guys nga magpa-check up ta. Kay naa bay kasabihan nga kuan, ngalan ani, prevention is better than cure. Ako guys, super anad na gyud ko. Sige ra ko gapa-check up kay you know na naa biya tay illness. Since 28 years old ko guys, didto man ko na-diagnose atong 28 years old ko og breast cancer. So since then, sige na ko gapa-check up. Ano siya guys.
Magpa-check up lang gyud ta permi, pero pray pud ta nga naa gyud tay money kay saon man si but di man kita makapa-check up, guys, kung wa tay kwarta. Ayan. Mao na nga. Thankful ra pud kay ko kay naa pod akong Jerbot. Supportive ra pud kay siya sa ako. Ayan, wala. Salamat kaayo, Lord, for giving Roman into my life. Kay siya gid ang ga-support sa ako. Actually, naulaw na gyud mo. Naulaw na ko sa iya kay since nga nagkaila mi, sige na lang gyud, siya na lang gyud na nagasto sa akong mga expenses. Pero ana gyud siguro, guys, pag love nimo ang tao, imo jud suportahan. And then thankful ra pud ko nga naa poy ikasuporta sa ako si Jerbot. Yes, thank you, Lord. Karon guys, ang ako na pong problema is parking. Ang problema na po ko ani sa parking, guys. My God. I hope makakita ko parking nga duol ra sa hospital. Mao na ang problema diri sa Butuan Doctors Hospital, guys. Ang ilang parking. Pero pag didto ka sa Ace Medical Center, naa jud sila parking, as in walay problema, di ka maglisod. Ambot aning Butuan Doctors. Anong wala man sila parking? I don't know, murag naa sila parking pero grabe kalayo sa hospital. Init pa yang kaayo. Super init. Wala po ko kabalo kung naa sila parking yun ha. Pero dugay na mo sige pa check up anang Butuan Doctors. Naa man gyud dinha ang akong doktor sa akong cancer, sa akong oncologist since 2015. Di ko kahibalo nga naa sila parking. Naa sila parking sa atubangan pero ang ilarang gi-priority mga doctors ra gyud. Maka-parking lang ang mga pasyente kung naay space didto nga dili para sa doktor. Kinahanglan magsayo ka. Pero ako maka-parking lagi ko dinha, guys, ug sayo kay ko.
Pero pag mga inani nga oras, wala na. Very impossible na. Swertihan na lang. Pero mo try ko karon ha. Mo try ko karon basi di na mo gawas. Hindi ako nasundan. <laughs> Grabe ba kahinay? Ay, naguyod diay. Okay, naka-overtake ta. Grabe. Mag 10 o'clock pa lang, guys. Ang pinakainit. Super hot na. Be, musulod tas kuan parking sa Butuan Doc, basin diay na mo gawas, maswertihan ta. Tapos kung wala, magawas na pud ko balik. Okay na. Ah! Kalit pero magtabok sa kuya ko eh. Ni kalit ragtabok. Okay. Sulod ta. Basin maswertihan na diay. Basin maswertihan mo na imong gawas. Pareho ana oh. Giharangan. Pwede pa man maparkingan kay para ra sa mga doktor. So, wala jud, guys. Wala jud maparkingan. So, need na pud nako mogawas. Wala siya, guys. Wala jud. Kana pud parking ani.
Okay, let's find a parking. Really niingon. Very hard to find a parking. Asa ba ako makaparking ani? No. Walay parking. Unsa man ning exclusive work? Wala jud, guys. Layo ano po na ron sa akong maparkingan. Okay. Tayo po ito maparkingan ani. Wow. <laughs> Layo gid akong parking, guys. Pero sige na lang. Manday may inis dugi hawa. Ay, dugi. Ay, magpaliis ka, dugi. Na ako'y maparkingan, guys, pero yeah. Malayo. Tayo mahims. Derita. So, magbaktas na po si auntie og medyo layo-layo. Subdivision gid ni siya, guys. Makipark ta diri. Sa tanggalon. Ganun sa naka shoots. Ako klaro kay nihiwi na pud ang akong window ay do ni. Akong kuan. Okay.
So, atras sa ta gamay. Okay. So, diri ra ta guys. So, mao to guys, niabot na ko sa akong giparkingan nga medyo layo. <laughs> Magbaktas ko. So, bye-bye mga chup chup.